Magandang araw! For today's menu, magluluto akong ginataang alimasag at heto nga pala ang aking mga gagamitin. Alimasag, sitaw, kalabasa, meron na rin akong bawang, sibuyas at luya at may green chili. Tara, umpisahan na natin. Naglagay nga pala ako ng isang cup ng tubig sa kawali at saka konting asin at inilagay ko itong alimasag at syempre lulutuin ko muna yan. Hayaan natin kumulo at maging golden orange. At nang ganyan na nga ang kulay ng ating alimasag, ayan, hinalo lang ng very very light at hinango ko na. At syempre, eto na, another kawali ulit tayo. At heto nga't nagpainit na ako ng kawali at naglagay ng mantika. Tapos igigisa ko na yung luya at isinunod ko na rin ang bawang. At ang huli kong inilagay ang sibuyas. So ayun, haluin ng very very light. Naglagay ako ng isang kutsarang bagoong at isinunod ko na rin tong sitaw. At heto na nga, ay hinalo-halo ko na ng kaunti at tinakpan at hinayaang maluto. At pagkatapos nga ng 2 minuto ay binuksan ko at hinalo-halo ng bahagya. At isinunod ko naman itong kalabasa. Haluin nga natin ng very very light at maglalagay ako ng konting vetsin. At isinunod ko na itong isang cup ng tubig at hayaan natin siyang kumulo. Eto nga pala, at naglagay na rin ako ng green chili, tinakpan at nung kumukulo na siya, hinalo-halo ko nga lang ng very light ulit at etong Coco Mama ang inilagay ko para hindi na rin ako magpiga ng gata. O ayun, diba? Hayaan lang natin siyang kumulo. At inilagay ko na itong aking alimasag. Naglagay na nga rin pala ako ng konting paminta dito at syempre konting patis. Ay bahala na kayo magtansya kung gaano karaming patis at ilalagay nyo para naman hindi umalat ang ating lutuin. At ito namang isusunod ko ngayon ay naglagay ako ng namnam, pampasarap at pampalasa ng aking niluluto. O, shout out naman dyan. So heto, luto na ang aking ginataang alimasag. Heto nga at naluto na. Pwede ko nang ilagay sa aking plato at kami ay kakain na. So, eto na ang masarap at yummy ginataang alimasag. So, try nyo din sa bahay. So, iyon lang. Ready to eat na. Tara!